Ayan, dito na po tayo sa Batangas. Christ the King of All Nation Church. Jesus the Answer. Oh, mga kabola, may ano dito oh. May gym.
Tinatawag na tayo dun sa loob ng
Pwede nang i-set up ng laro dito. Oh, ganda. Ganda ng place nila. Ito po yung church.
Kasi hindi ko naunawaan lubos na biyaya pala yung kanyang inaalok. Basta umuo lang ako. So ganun ho yung pangyayaring ito. Ano po? So salamat sa Panginoon dahil inilagay tayo ng Diyos sa kanilang puso. Actually, dapat Bicol daw po ito kung hindi nagkakamali. Pinagpipilian Bicol o Batangas. Parehas B. Ano po, sa alphabet, hindi B. Ay, siyempre, una yung A. Kaya una ho nabunot ang Batangas. Oh, di nga po, gets nyo? Oh, Bicol, Batangas, B-A-B-I. Kaya Batangas po ang nailagay sa puso nila. Mapalad po ang Batangas. Ano po? At ako po ay lubos. Ngayon pa lamang nagpapasalamat kina Pastor Dan. Minsan, twice ko yata siya nakasama noon sa Pastors Empowerment. Kung naalala niyo mo nakarang 4 years ago, 3 years ago. Ano po? Kaya welcome po sa gawain ng Panginoon. Salamat sa mga magpapala. At salamat din po kayo ay nakarating ng maluwalhati. Welcome po ulit sa gawain. Tayo po ay magpapasimula sa pamamagitan ng awitan po. Tayo po tayong lahat. Ito kabuuan ng Batangas, Panginoon. Subalit, ngayon pa lamang, nanggagaling sa kaibuturan ng aming mga puso, ang aming taus-pusong pasasalamat maging sa inyong mga lingkod, dakilang Diyos. Salamat po at patuloy, samahan niyo po kami. Iparamdam niyo po ang inyong kapangyarihan, ang inyong presensya.
Yes, God.
Ibaba niyo po ang kilos ng iyong banal na Espiritu sa aming kalagitnaan at patuloy kang madakila at patuloy kang mapasalamatan ng aming mga labi, maging ng aming mga puso.
Yes, God.
Sa iyo papuri, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus.
Yes, God.
Amen.
Sa akin. Salamat, salamat! Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo.
Salamat, salamat.
Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay.
Nila. Pero ang focus ko po talaga, church multiplication. At lately, I realized na hindi lang pala sapat na magturo ng church multiplication. Dapat ang bawat pastor ma-realize na ang pastorate nila hindi lang sa church. Ang pastorate nila yung buong barangay.
Amen.
Ang problema, hindi pa kayo kilala ng mga tao dun sa barangay. Kaya walang transformation na nangyayari. Pakisabi po, para sa iyo yun. Ang buong mundo ang aking simbahan. Pero ikaw, hindi mo na, saka ka na doon sa mundo. Doon ka muna sa barangay mo. Ayan. Pakitanong yung katabi, anong barangay ka?
Anong barangay?
Ang sabi po ng Bible, inuulit ko po, carry one another's burden. No? Ang sakit ng ano daw po?
Kalingkingan.
Kalingkingan ay sakit ng buong katawan.
Way you will fulfill the law of Christ. May chorus pa po.
Ano pa? Ano pa?
Title, actually title, We Care.
Babae ng palakpak.
We are to share, we are to care, we are to bear each other in Christ. We are to share, we are to care, we are to bear one another in Christ. Ang Pasko po ay pag...
So, salamat po kay Lord. Kanina naumpisahan yung prayer. Alam niyo po bakit naibunga ito? Dati agap nga po kami. Ang ibig sabihin, Alliance of God's Ambassador. Kami po yung mga foundational, sabi nga, kumbaga, Nabigyan niya. Hindi po na ako nagdalawang salita. Pastor John,
Mga 30 kumpanya na dinideploy yung mga pastor sa kumpanya para maging chaplain. Yung mga pastor na yon may konting income doon sa mga kumpanya. So may mga kumpanya dito sa Batangas na walang mga chaplain, pwedeng makonect sa grupo namin at pag kailangan ng chaplain, itatap ko lang kayo at ititrain kayo at i-deploy kayo doon sa mga kumpanya. Kaya lang po ang problema doon sa chaplain, pag nag full time, may commitment ang Monday to Friday papasok sa kumpanya as chaplain. Opo, oh. Normally,
nakangiti kayo, sobra-sobra po yung araw.
Kagalakan. Yan.
Ano po yun? Limpak-limpak ay pamimigay na pamasahe nyo. Opo, 200 piso. <laughs> Okay na po ba yun? Pwede na yung panggasolina, no? Pandagdag sa motor. Sige po.
Dami namin natutuhan dyan. At yung pong PBEP, yan pong
4 Ps.
4Ps,
DOC.
DOC, gabi-gabi po yan, yung DOC. Ano po yan? Weekly, ano po? At Bless Our Cups, weekly yan. Tapos iba pa, pupunta pa kami sa Crame. At nabuksan yung NCRPO na nagdi-disciple doon ng mga kapulisan, kasama yung kanilang mga colonel. Salamat sa Diyos. Lahat yan ay nabuksan. Bola kontra droga.
Oh.
Diba? At meron pa C4NB.
Mas.
O, March for Jesus, C4NB. Ngayon naman binuksan ng Panginoon in due season, in everything there's a season. Ginawa ng Panginoon si Sister Des na maging ano, no? Maging director ng TCU. Tapos si General Binag, magkapatid sila. Nabuksan ngayon yung C4NB, Christian for Nation Building, na ang target po dito, lahat ng mga umuusbong pa lang, nag-aaral pa lang ng kapulisan, criminology student, ay target na sila po ay tuturuan upang magkaroon po ng ano yan, tinatawag nating loyalty sa ating bansa.
At sabi po ng Bible, inuulit ko po, carry one another's burden. No? Ang sakit ng ano daw po, kalingkingan ay sakit ng buong katawan. Kaya kung kayo man po ay nasaktan nung bagyo, sige po, lapit po tayo dito. At bukod po sa maliit na tulong, ay gusto po namin maghandog ng prayer. Alam po namin, napakasakit po. Sino pong pastor na bahay niya mismo na epekto ng bagyo?
Sirang-sira. Ayan, marami po. Ano po? At tuloy ang kanilang ministry at walang makakapigil sa kanila. And the love of God is always with them. No one can separate us from the love of Christ. Even troubles, tribulations, storms, and floods can never separate us from the purpose and the plan of God. Lord, yakapin mo ang mga pastors na ito, O Diyos. Yakapin mo ang bawat pamilya. At Panginoon, alam namin magpapadala ka pa ng tulong, Lord. Sasagana ang mga tulong sa maraming lugar sa body of Christ. In the name of Jesus, maraming makaalam ng kanilang mga pangangailangan. At Panginoon, we believe pagbalik namin dito, muli nang nakakabangon ang kanilang mga churches. Oh, we love you, we honor you, O God. In Jesus' name, and everybody say, Amen and amen.